Kakain na kayo, meron na tayo, pangkain na, na tayo, mamigay na kayo, wala pa akong kain.
Wala kang kain?
Wala po, nangalakal ako, nakakalakal ako ng damit.
Ha?
Nakakalakal ng damit, wala pa akong pera.
Saan ka ba galing?
Oh, nangalakal nga diyan, nagkiotex ako, nagkalakal ako ng cutex, wala akong pera.
Oo. Teka lang.
Mm-mm, salamat.
Ano ang bibilhin mo? Ba't ang sexy ng damit mo?
Wala, nakalakal ko ito doon, oh. Mamili pa ako sa Seahorse, wala akong pera.
Taga, sa province mo?
Wala, diyan lang, lot lang kasi wala akong pera, pauwi pa sa Zamboanga eh.
Sa, taga Zamboanga ka?
Oo.
Ano pangalan mo?
Eliza, wala pa akong pamasahe.
Alaisa?
Mm-mm.
Oo.
Salamat, bossing, ha. Makakain lang ako.
Hmm.
Ma- mamigay ka sana sa akin, pamasahe ka papunta sa Zamboanga. Wala na ako sa...
Bakit ka napunta rito eh kung taga Zamboanga ka?
Na nagtrabaho nga ako dyan sa L A. Tapos ngayon, sarado na ang L A. Wala na ako doon sa Zamboanga. Pwede ako mag-massage. Kahit dito man, hindi ba na ako pwede? Hindi ako tanggap.
Ano ba trabahong alam mo?
Massage.
Masahista ka?
Oo.
Ano ka ba? Ah, huwag mong mamasamain. Babae, lalaki?
Babae ako siyempre. Mukha na akong bakla. Ano ka ba?
<laughs> Ay, ganon?
Ganun, totoo yan.
Pasensya ka na, pasensya ka na.
Oo. Wala akong pamasahe, bossing.
Magkano pa masahe? Sabi mo kanina pag...
Mahal nga.
Ha?
Limang libo nga pamasahe. Kaya sana ma ma madaanan ko kayo uli. Madaanan niyo ako eh. Oo, nangalakal ako. Nagkiyatex ako diyan. Kinuha pa nga ng tanda. Wala, okay lang niya. Sige, salamat, bossing.
Mm-hmm.
Makakain lang ako.
Ah, pagkain.
Oo, okay lang yun. Mamili ako sa Seahorse. Pwede ko mo fifty, be.
Ha?
Mamili ako sa Seahorse.
Mamili ka siyor. Ano?
Oo. Mabigyan mo ko pangkain ko sa... No, bigyan mo ko one fifty na lang. Pambili ko sa shirt isang da, fifty. Ah.
Oh.
Itatago ko yung isang daan.
Isang daan?
Oo, oh, dagdagan mo fifty na lang. Oh, ay, ito pa kasama ko. Bayalog yan. Tatay ko yan.
Tatay mo yan?
Oh, dagdagan mo fifty. Wala.
Paano mo naging tatay?
Tatay-tatayan ko lang yan. Kasama ko sa kalye. Wala na yan pera. Sa akin lang fifty.
Oh, ito. Bigyan ko muna yung tatay.
Dagdagan mo, dagdagan mo ko fifty. Pambili ko sa Seahorse. Wala.
Ano yung siyor? Ah, ah, short!
Shirt nga. Oo.
Anak ng...
Shirt.
Oh.
Salamat po.
Teka lang.
Oh, saan?
Bakit wala kang short kasi?
Wala, mangalakal pa ako dito. Wala pa akong makalakal.
Ha?
Wala pa akong kain.
Ano yung mga jacket-jacket mo?
Nakalakal ko ito.
Oh.
Nahanap ba sa, sa basura?
Saan ka sa Zamboanga?
Yes, malapit sa airport lang. Mahal kasi pamasahe.
Oh.
four thousand.
Saan ka nakatira dito? Ba Zamboanga ka?
Wala akong, wala akong bahay.
Eh, alam...
Kasi pareho lang kami sa kalye natulong sa kalsada. Wala akong bahay.
Hmm.
Maragdagan niyo na sana kami. Makauwi na kami sa Zamboanga.
Taga Zamboanga ka talaga. Saan sa Zamboanga? Sige.
Hindi, Basilan ako. Kaso sa Basilan, wala na yung magulang ko.
Basilan naman ngayon.
Oo, yung na, na-divorce na sila, hindi ko alam kung saan na. Wala, wala akong,
Hmm, ano pangalan ng magulang mo?
wala, nandoon lang, badyaw sila.
Ah, Badyaw.
Oh, walang pangalan.
Ikaw, Badyaw din.
Eliza, oo.
Parang hindi naman.
Oo nga.
Salamat tatay, pambili ko lang sa ano.
Ano ba?
Baby love!
Ay, may baby love ka rin?
Wala tatay-tatayan ko, wala may yan siya. Ayaw man niya ng ano.
Ayaw niyang?
Hindi. Mamili si... Baby love!
Baby love tawagin.
Gusto mo pagkain?
Ha? Paano mo naging baby love? Sabi mo, tata.
Hindi, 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 mag, masa ano yan, hindi, hindi, tatay-tatayan ko yan.
Pamilya ba o asawa mo?
Dito sa kalye kami, matagal na kami, limang taon na kami dito sa kalye.
Limang taon na kayo nagsasama.
Oo, hindi naman, tatay-tatay ko yan. Oh.
Taga, tay, taga saan kayo talaga?
Taga saan, Makati ka niya.
Ha?
Panalan, Palawan.
Palawan? Ano yung Palalan? Palanan? Ano mo siya?
Kaibigan lang, tatay-tatayan ko siya. Kaibigan lang kami.
Pero nagsasama kayo.
Ay, hindi, tatay-tatayan ko yan siya. Kasama lang kami.
Eh sabi niya hindi.
Kasama ko lang sa...
Saan province mo, kuya? Tay?
Sana province mo ba eh?
Saan province mo? Ha?
Wala, P M, may ganun na tatay.
Ba bakit ganyan siya? Bakit sexy-sexy niya? Bakit wala siyang short?
Wala, pag, pag nakakahanap ako ng shirt, kinukuha niya.
Ah, bakit wala? Hindi, siya gusto ko kausap. Bakit wala siyang short?
Ay, lumapit ka dito, lumapit ka dito.
Ba't nakapanty lang? Ba't nakapanty lang siya?
Wala pang, wala pang mahanap, wala pang pambili. Ito, mabili na kami.
Sabi niya tatay ka niya eh. Ano mo siya? Ha?
Makabili na kami. Wala kayong pagkain dyan, bossing. Makakain kami.
Meron. Ito, saging.
O, sige.
Gusto mo?
Mabi, mabili kayo pagkain, Jollibee. Ah, wala.
Saging.
Wala, walang manok.
Walang manok dito.
Oo.
Saging gusto mo?
Okay lang, okay lang, bossing. Akala ko may kanin kayo.
Ayaw mo ng saging?
Kanin na lang mabili niyo sa amin.
Binigyan na kita ng pera.
Oh, sige. Oh, pambili ko to ng damit, bossing, alam niyo ba?
Ah, damit. Tapos kanin.
Oo.
O, magkano kanin ngayon?
Oo. Kahit magkano, okay lang niya. Matago ko lang siya. Salamat po.
Oo.
Alis na kayo?
Ha? Hindi kasi, tinatanong ko nga sa'yo kung tagasan ka.
Alis na kayo?
Sabi mo, Zamboanga.
Zamboanga nga po. Mahal po ang ticket.
Tapos, sa, uh, ano, Basilan.
Oo.
Ano ba talaga?
Oo nga. Wala pa akong pamasahe.
Paano kayo nabubuhay dito?
Wala, nangangalakal lang. Kasi kung wala, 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 ina inaayos ko lang zipper niya.
Ba't mo tinatakpan? Baka may tinatago kang epektos dyan.
Sira kasi zipper niya kanina.
Ah, babae ka nga.
Babae naman talaga ako.
Oo, akala ko, bakla, pasensya ka na. Ano pangalan mo totoo?
Eliza po.
Oh, Alaysa, ang kulit. Mag magbihis ka, wag kang ganyan, oh.
Iyan, nawala nga. Pag, pag hindi makakalakal, wala mang damit.
Ah, sana, wa, sayang, wala naman damit dito.
Oo, ito nakalakal.
Bili ka damit, ha. Bili ka shirt, ha.
Oo. Ito, sandaan na, makabili na ako hanggang bukas. Salamat, be.
Sigurado ka, damit.
Oo.
Magkano na yung naibigay ko? Eh, ni, ginujok mo naman, oh.
two fifty na, two fifty na.
Kinuha mo ko sa pasingkwe singkwenta, eh.
two fifty na. Kayo naman magbigay, mayaman naman kayo, bossing.
Ay, hindi ako mayaman, ate.
Salamat po, bossing.
Alam mo, Alaysa, gusto ko lang kasi ayaw kong uh, pagalat-galat ka na nakapante lang.
Makabili ako. Oo. Oo.
Kailangan magbihis ka.
Oo, bumili ako sa shirt, eighty lang.
Para hindi ka babastusin ng mga...
Oo, hindi naman.
Oo.
Salamat, bossing.
Sige, three hundred pang ano, pang pambili mong short.
Salamat po. Okay, salamat po. Opo, sige po.
Pero maganda po yun, dito nakalakal ko rin po.
Ah, nakalakal mo na rin.
Iyan, nakalakal. Oo. Dati bumibili ako dyan sa ano, sa Pasay.
Ha?
Nakalakal ko, napulot ko sa basurahan.
Ah, namul napun pinupulot mo yung mga damit mo?
Oo, kasi hindi ba na ako, hindi ba na pumapasok sa bahay? Gusto ko nga sana ma ma mabigyan ako ng mga tao sa bahay kasi lang wala man akong ano.
Ano pa nga apelyido mo?
Cruz.
Cruz.
Mm-mm.
Tiga dito ka lang eh.
Oh, yun na nga, taga dito, matagal na ako dito sa Manila. Mm.
Hindi ka ba nakapag-ipon ng pera mo?
Wala nga, wala akong naipon. Dati kasi yung pera ko, nagagastos ko sa callboy.
Ang ganda mo pa naman sana, oh.
Oo nga eh.
May tsura ka, maganda ka. Ayusin mo buhay mo.
Oo nga, bossing. Sana pagbalik niyo, mabili, mabili niyo ako ng ticket. Sasama sana ako, mabili tayo sa Zamboanga tayo.
Ha?
Kasi minsan nandito, hinuhuli kami ng barangay. Nilulupog kami ng barangay.
Ha?
Hinahabol kami ng barangay.
Ay, hinuhuli ka? Alam mo, sa susunod, pag uhulihin ka, sabihin mo lang pangalan ko, ha?
Oo, sabi ko nga, sabi,
Para ano, alam mo, ne, kahit sino maghuli sa'yo, sabihin mo lang pangalan ko.
oo. Oh, diyan din, diyan din ako sa ano, sa may, oh, sa may daanan doon, sa may highway, binibigyan ako ng pera na may nakakas, nakasasakyan.
Oo. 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 Kaya nga, pagka hinuli ka, sabihin mo pangalan ko, ha?
Oo.
Baka sakali makatulong ako sa'yo.
Oo nga, bossing.
Ano ba? Sino ba mga nanguhuli sa'yo?
Mga barangay, hinahabol din yun.
Oo. Pag hinuli ka, sabihin mo pangalan ko para dalawa tayo hulihin.
Oo nga.
Oo, ha? O sige, bili ka shirt mo, huwag kang pagala-gala ng ganyan.
Oo, oh, sige. Oh, sige, salamat. Oh, sige, bossing. Salamat, bossing, ha.
Mm-mm, tinan mo ito.
Sige po. Oh, maganda naman ano ko.
Magandang?
Oo.
Ha?
Oo.
Magandang outfit? Paano ka ba rumampa?
Wala, wala man customer. Minsan nga, binabayaran ko ng customer dyan, dalawang daan, tatlong daan.
O, anong gina-, oh, pag binigyan ka ng dalawang daan, anong gagawin mo?
Nina, ninanakaw pa nga ulit ng lalaki. Sinusuntok ko pag hindi binibigay. Sige sa'yo, nasabi ko.
Oo. O, huwag kayo may pag-away.
Oo. Hindi yung lalaki ba customer.
Sige na, kumain ka na. Bili ka pagkain mo, ha?
Ah, sige, bossing. Ah, sige, bossing.
Ingatan mo yung pera mo.
Oh, sige. Mag-ingat kayo.
Yun na, tapos bili ka ano mo. Ano ba yan?
Oo.
Saan mo binili ang ano mo? Yung nakinalakal din yan?
Nakalakal ko pa nga ito. Oo. Nakalakal ko ito.
Sana all sexy.
Oo nga eh.
Oh? Oh, tingnan mo.
Oo nga.
<laughs>
Salamat, bossing. Ha. Akala ko may dala kayong pagkain.
Oh, sige.
Ma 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 masarap sana mag-pizza.
Wala, walang pagkain kasi. Wala nga, ano ka ba? May sasakyan ba ng may pizza? Eh, galing ka din kami sa trabaho, pauwi na.
Oo nga eh. Salamat po, bossing. Oh, sige, oh, sige, bossing.
Sige na, ingat ka. Saan punta mo?
Oh, nandiyan na maghanap ng ano, mapapahingahan kasi wala naman akong bahay.
Wala kang bahay.
Wala akong pang-upa kasi dati,
Ang da-, ang dami, ang dami pro-, Alaysa, ang daming problema. Ayusin mo buhay mo.
dati kasi may, dati kasi problema ko kasi, binigyan lang niya ako pambayad ko sa bahay ng ano, ng foreigner.
Oo. Anong ginawa mo sa foreigner?
Ngayon, wala naman.
Baka naman, ano, naubos yung pera mo sa bisyo.
Wala, hindi ako nabibisyo. Ayaw niya mamigay ko sa bisyo.
Ha?
Mahal pag-upa sa bahay.
Mahal upa. Mag-, saan ka ba nangupahan dati?
Oh, diyan sa ano, sa Pasay, three thousand.
At ngayon, saan ka na natutulog?
Wala, sa kalye na lang, pinalayas ako kasi nga, delay ako.
Ha?
Delay kasi pagbayad ko, wala man akong pera eh.
Oo.
Alaysa. Ilan kayo magkakapatid, Alaysa?
Wala, ako lang.
Saan ang province mo?
Zamboanga nga.
Zamboanga. Umuwi ka na lang doon, magbagong buhay ka na lang.
Gusto ko sana.
Alam mo, alam mo mangyayari sa'yo pag tumanda ka, ilang taon ka na?
thirty-three.
Oh, bata ka pa.
Mamili sana ako sa pizza ngayon eh.
A- alam mo kapatid, may, may, ha, may pag-asa pa.
Oo.
Huwag mo hintayin tumanda ka na tapos ano, tapos saka ka magbabago, wala na. Ngayon bata ka pa, magbago ka.
Oo nga, bossing.
Diba? Hindi ka sinuwerte sa una mong kabanata, baguhin mo yung buhay mo. Magtrabaho ka, mag-apply ka. Sige lang ma'am, okay lang po.
Oo nga eh.
Pasensya na po. Ayan, magtrabaho ka, magpasok ka sa mga kantin.
Oo.
Ayusin mo buhay mo.
Wala na kasi kantin ngayon, bossing.
Ang daming kantin dyan.
Sarado na. Ilang, ilang, ano na lang, ilang kantin na lang na open diyan.
Ano ka ba?
Totoo lang. Wala na nga tao eh.
Para kang hindi taga planet Earth eh.
Wala na nga tao. Minsan nga, paggabi, wala na nga tao. Nangangalakal ako. Pumupunta ako doon sa may dulo.
Anong paano nangangalakal? Eh? Wala ka naman dalang sako, wala kang dalang plus.
Wala, maghahanap pa lang ako. Kagabi nga, dala ko plastic. Wala nga lang. Wala. Hindi ko nga nabebenta eh.
Hmm.
Minsan nakakapunta ko battery lang.
Hmm.
<laughs>
Ikaw si Alaysa Cruz.
Oo.
Oh, pangalan ng nanay tatay mo?
Wala, namatay na kasi sila, bossing.
Ayaw mo lang banggitin yung nanay tatay mo eh.
Namatay na kasi sila, bossing.
O kahit namatay na, may pangalan pa rin yun.
Oo.
Ano pangalan?
Wala, badyaw kasi sila. Hindi ma walang pangalan badyaw eh.
Totoo yun, Badyaw eh. Bakit ikaw parang hindi na Badyaw?
Ang itim-itim ko kaya badyaw ako.
Hindi, maganda ka yun. Namayat ka lang eh.
Oo nga kasi wala kang pera, bossing.
Tinan mo, ganda pa ng ilong.
Oo nga.
Oo. Ang ganda ng katawan mo, kapatid. Ganda yung binigay ni God, kaya pakakaingatan mo. Di ba?
Oo.
Sige na, bili ka pagkain mo.
Sige, salamat, baby.
Ha?
Sige, paalis na kayo. Sige.
Oh.
Dito lang ako. Mamili ako sa pizza.
Mamili ka pizza. Pizza paborito mo.
Oo.
O sige, bili ka.
Oo.
Ingatan mo yung pera mo.
Oo, ingatan ko to. Sige, pag-ingat kayo.
Huwag mo ibibili ng bisyo, bili yung pagkain.
Salamat. Oh, wala nga bisyo, bossing eh. Kung mabisyo ka, nakita mamili ako sa ticket. Wala pa akong pe, wala pa akong bahay. Wala pa akong pamili sa ticket. Andito na nga, nakabili.
May bahay ako sa, may shelter ako.
Oh, nakabili na ng pagkain yung isa.
Oh, bumili na.
Oo. Malungkot siya.
Kawawa naman to, nawawala sa sarili.
Wala kasing bahay, bossing eh.
Ha?
Kung mabili na sana ako ng ticket, uwi na sana ako ngayon. Mahal kasi ticket, bossing eh.
Hindi ako naniniwalang uwi ka.
Uuwi ako! Kahit mahatid niyo pa ako sa airport.
Paano ka mauwi? O sige, hanapin pagka... Hindi, ganito yan.
Oo.
Saan ka uwi?
Dito lang. Wala nga akong bahay. Dito lang ako natutulog.
Hindi, Zamboanga.
Oo.
Ganito yan. Ayusin mo sarili mo. Maligo ka, magbihis ka.
Kaliligo ko lang, bossing.
Hindi ka isasakay sa eroplano ganyan.
Patotoo lang. Hindi, sasakay ako sa aeroplano. Umuwi ako, nakaganito lang ako. No? Pero naligo ako, wala pa akong...
Pinasakay ka. Hindi ka papapas.
Kailangan ma-shirt lang.
Oo, kailangan mag-short lang.
Hindi pa ako nakabili ng conditioner eh.
Hindi naman tayo, ano eh, buti kung sa Amerika, okay lang ganyan.
Oo nga eh. Oo.
Hindi ba? Pero dito sa Pilipinas, ano tayo, uh, conservative tayo.
Nga eh.
Ganito, ganito.
Ah, hindi biro to ha. Ah, pag nakaligo ka, ayusin mo sarili mo. Pag sigurado ka na na pupunta ng Zamboanga, hanapin mo lang pangalan ni Daddy Frankie.
Oo, saan?
Ay, tanong-tanong, kahit, kahit sa area na to, tanungin mo dyan.
Abang-abangan ko na lang kayo dito, bossing.
Ha?
Abang-abangan ko na lang kayo dito.
Taga, hindi, mahirap daanan. Tag, oo.
Tag taga Cityland ka lang? O global?
Oh, doon, sa city lang, tanungin mo yung bahay ni Daddy Frankie.
Oo nga eh.
Pero bago mo hanapin si Daddy Frankie, yung sigurado kang uwi ka sa Zamboanga.
Oo.
Mag magbihis ka ng maayos.
Oo.
Ihahatid kita sa terminal, pasasakayin kita. Ako bibili ng ticket mo.
Oo.
Ha?
Oo, sige, okay lang.
Okay?
Okay.
O, sige, bye-bye.
Salamat, bossing.
O, sige na.
Sige po, ingat.
O, una ka na, uwi ka na.
Hindi, dito lang ako, bossing. Bibili ako pagkain eh.
O, sige, bye-bye.
Oo, mag-ingat kayo. Salamat po.